Police Colonel na hepe ng H P G Special Operations Division, sinampahan ng reklamo ng lima nitong tauhan sa NAPOLCOM dahil sa bribery at case-fixing scheme. Kasama mo sa balita si Radyoman Gerald B. Ulep.
R M N Live Report.
Mabigat na itong inihain ng limang opisyal ng Philippine National Police Highway Patrol Group, ang joint uh, complaint uh, sa National Police Commission laban sa kanilang superior dahil umano sa isyu ng suhulan at case-fixing scheme. Sa sinumpang salaysay ni na Police Lieutenant Adolfo Mendoza, Police Senior Master Sergeant Aladin Orale at Ronnie Veragoles, itong si Police Master Sergeant Crisa Barola at Patrolman Arnel Fontilas Junior Inakusahan nila si Police Colonel Romela Casanova Estolano, itong chief ng H P G Special Operations Division, ng grave misconduct, dishonesty at conduct unbecoming of a police officer. Ayon sa mga police officers, nakakulimbat si Estolano ng seven million pesos sa halaga ng suhol para protektahan ng isang high-profile detainee at uh, nagmamanipula ng criminal cases. Sinabi ni Police Senior Master Sergeant Orale, nag-ugat ang alegasyon sa anti-carnapping at patrol operation on June thirteen, twenty twenty-five sa Metro Manila at Region four A. Sa isinagawang operasyon, inaresto ng mga complainant ang isang lalaki na si J J Javier at uh, kasama nito sa Parañaque City at na-recover dito itong Glock nineteen, Gen five pistol, bala, bulletproof vest at explosive device. Pero sa halip daw na ipursige ang kaso ay nangialam at inimpluwensyahan ang mga humahawak na kaso nitong naturang colonel.
Kami po ay pumarito sa NAPOLCOM upang humingi at ihabla ang isang police colonel na naging C O namin sa Special Operation Division ng Highway Patrol sa Camp Crame sa Quezon City po. Kami po ay hinabla ng aming C O sa Ombudsman dahil lang sa isang pagtrabaho namin ng tama para po sa isang tunay na serbisyo.
Yan si uh, Police Senior Master Sergeant Aladin Orale. Kasama mo sa Quezon City, Radyo Man Gerald Miguel sa R M N.